Only in Session Road, Baguio City. Ano yun, babae, lalaki? Ay, lalaki.
Mga bata.
Ayan, dito po sa Session Road, Baguio City. I-share ko sa inyo para makita nyo ang Session Road ng Baguio City. Crowded na po siya. Pero maraming uh, entertainment. Yan. Anong oras na ngayon? Para i-ano natin. Uh, eleven na, eleven A M. So, ayan ang Session Road. Close siya. Ganyan naman ang ano, kapalit. Every Sunday, di ba? Every Sunday siya na close. Maraming jamming. Ah, magandang kumita. Marunong lang sana akong kumanta. Kumanta ako, may binibigyan pala silang pera, oh.
May ko pinakita?
And crowded po ang Baguio City ngayon. So, oo.
Sabi ko kita, Grace.
Ayan.
Gawin niya akong ano eh, yung pulubi, try natin magpalimos kung magkano maano natin.
Oo. <laughs> Ayan, so crowded.
Tapos, para sila.
Ayan. Daming mga tao. May mga mascot. Pero ito yung may tatel alibukbukan na ata ni. Ayan, harap ng Mercury Drugstore. Ayan.
Try tamot aping nga, tapos taon na
O, tapos may mga ano din, may mga pulis tayo para safe. Ayan, may mga doggies. Ayan. O, ayan, ng ano, ng Session Road. Low bat tunda ito yung cellphone ko. Kanya-kanyang ano. Ayan. Buong Session Road na to hanggang doon sa makarating sa ano, sa S M.
May kantahan dyan. Sa kabila din. So, habang wala pa yung mga apo ko, apo ko na yung mga yun hinihintay namin. So, ikutin muna namin itong Session Road.
Daw na nag-ano foods din eh.
Nagado foods nga nagngingina. O, ayan o, fifty. May mga alahas din dyan. Ayan. Naduma-duma nga lako.
Baka data ni Manang Makwan.
Kinaduma-duma nga mananga.
Ni Ifang, Ifang ba niya?
Ifang, ay ni Ani? Ay, aglaklako mo't lang dito Session Road.
May samo.
Apay ni antim nga Janet, no kaya't nagkastoy ah. Kat no idi kat nagpisa so nagkastoy. Ag-install install. Mga fruits nila oh. Mm, yan oh, prutas.
Ano, tingnan mo.
Grabe, nagatutao nga talaga oh. Yan. Malolobat na ako.
Dito yak adikot de makan lang ti biro ko.
Kwarta na, lakwat siya pa <laughs> ni Lola ma.
Ni?
Hindi niya lang alam na inaano ko lang yung sarili ko para <laughs> hindi ako ma... Ayan na. Grabe ti Baguio City tata oh. Baka dati show dita madamdama. Ayan. Session Road ito yun. Nakita pa.
Na nakwan.